Mga kamalitbuganon, andito tayo ngayon sa Silogan sa Malitbog, Southern Leyte, Cats, para sa isang special na handog. Ngayong araw, libre ang lomi para sa ating masisipag na tricycle drivers. Maraming salamat sa ating kababayan na si Taga Norway na nagbigay ng tulong sa pamamagitan ng Taga Malitbog page at Taga Malitbog Advocacy. Tingnan nyo to, sobrang init, sobrang sarap, perfect pampalakas at pampabusog. Ang ating mga tricycle drivers buong araw na sa kalsada, init sa tanghali, lamig sa gabi. Ngayon, sila naman ang ating pasasayahin. Mga kamalitbuganon, ito ang tunay na diwa ng bayanihan at pagmamalasakit. Makauban na to si taga Malitbog dire sa Malitbog, Southern Leyte. So ni-reveal lang yung kadol, no?
Reveal na ta,
Adol, so may kasulti sa Palome ni taga Norway dire sa Malitbog, dol?
Akong konsulti ni Ma'am taga Norway. Daghan jud kayong salamat, ma'am. Kay sa mga activity na ho, na jud ka kanunay mutabang jud ka mo sa tagagalit ba nga mo na dong atong tabangan sa kini pud nga lumi karon nakurat ra pud nimo nga magpa libre na balay sa mga tricycle driver na to lagi. Oo katuo, ma'am. Oo jud ko katuo nimo. Grabe jud ka kamaadyo. Salamat.
Okay, Dol, bukod sa Palome, adunay ihatag nga Energen <laughs> si taga Norway, no. So, mensahe nimo, Dol, para sa mga taga Malitbuganon, labi na sa imong mga charity program. Go ahead, Dol.
Okay. Ang mensahe na sa akong mga Malitbuganon, naot nga mag kuan ta magsinabtanay ra ta. Ya hinaot magtinabangay, mao jud na importante magtinabangay o magsinabtanay, mao jud na, dol.
So, andam nga mutabang.
Oo.
So, ang kauban na to karon ang Maltuda.
Oo, Maltuda.
Dadere sa likod, no.
Nangaon na sila.
Okay. Ikaw, Dol, ikaw na.
Okay dol, sige, dol.
Oh, let's go. <laughs> Kahit nasaan man tayo sa mundo, basta may pusong handang tumulong, may paraan para makapagbigay saya sa iba. Maraming salamat sa ating donor at sa lahat ng sumusuporta sa ganitong klaseng programa. Kung gusto niyong maging bahagi ng Taga Malitbog Advocacy at makatulong sa ating mga kababayan, i-message lang ang Taga Malitbog Facebook page. Tuloy-tuloy lang tayo sa pagpapalaganap ng pagmamahal at pag-asa. Kita-kits sa susunod na palome at iba pang tulong para sa ating bayan, mga idol, ka-videokers.
Norway, Malitbog! Maraming salamat! Salamat, taga Norway, taga Malitbog, Southern Leyte.
Ayun, salamat!